Hello mga meses! Magandang araw sa inyo! Hi! Ikatlong araw ng aking daily life vlog. Late na akong nakapag-video ngayon mga meses. Hindi ko na naipakita sa inyo kung ano bagang hinasi ko kanina. Ay tsaka sa totoo lang naman ay ako naman ay wala masyadong pinagagawa. Ako nagtitiglaang. Anyway, by di ako sa kulungan namin ng mga manok na Tagalog. At may doon dito ngang napisang mga itlog. Ay, ang panahon naman dito sa amin ay masama. Tingnan ninyo ha. Paulan-ulan. Tamo ninyo. Latiti oh. Damusak. Maputik. Ang mga bibi ko oh. Bambayan ah. Dudumeng, dudumeng. Iya. Ay pagka ganito ang panahon, ay hirap na makasurvive ang mga sisiw. Kaya, ang plano ko ay itong isang kulungan na ito ay aking aayusin at dito ko ilalagay ang mga sisiw ng manok. Ang problema nga ay yung 6 na sisiw ay inilabas na nung kanilang ina. Naglalayas na kung saan diyan ah. May naiwan ditong dalawa. Bayan, na pati. Bayan, ang dalawang naiwan. Di ba ga mga meses? Kulay itim. Ay bago pa mailabas lahat nung ina itong mga sisiw ay gagawin ko na muna ang kulungan at nang hindi mapahamak ang mga inakay na ayan. At ilang beses na kaming napisaan ng itlog. Nangangamatay lahat ang sisiw. Dahil nga sa masamang panahon. Lilipat na kayo. Naayos ko na ang inyong bahay. Halika na, dali. Dito kayo. Yan. Diyan kayo, honey. Oh, halika na din. Halika na. Huwag ka nang maarte. Hindi naman kita sasaktan. Yan. Kayong magkapatid ay di yan natitirahan. Hahanapin ko pa yung inyong mga kapatid at naglalayas. Okay na itong kanilang kulungan mga meses. Ay balak ko ay lagyan ko pa ng ilaw, yung nainit. At gawa nga ng malamig ang panahon ay baka sila ay magkasakit.
Tingnan ninyo mga meses at may mga itlog pa dito. Di ba ga? Ay ito ay ipapapisa ko din para mas dumami pa ang aking mga manok na native. Bayan mga meses oh. Bayan ang kanilang ina. Mga itim din yung sisiw na narito. Bo, parang nagagalit yung nanay. Parang gusto akong sabungin. Ay, hindi ko pa yun makukuha ngayon. At araw, mamaya na lang siguro pahapon para sila'y hindi makakakita. Tanghali na naman mga meses. Ikakain na naman ng tanghalian. Ako'y magluluto na ng ulam namin ni Chong. Ako'y nag-iisa ngayon at si Chong ay nasa school pa, pero yun ay sisibig na. Si Chong ay may ibinabad dito na boneless na bangus. Ay siya kong ipipiritos. Tapos ay yung pinagbabada na igigisa ko. Oh, hindi kami may ulam na. Napalakas ang apoy ko. Baka matilamsikan ng langis ay lintik. Nakapagpiritos na ako ng bangus mga meses. Muntik nang masunog. <laughs> Igigisa ko na lang yung pinagbabadan. At kami kakain na. Kakain na tayo mga meses. Iya, ang kalat oh. Awan nga ba? Kahit anong gawing pag-iimpis ay nagkalat pa din. Nadiyan na pala si Chong, sumibig na mga meses. Okay na ito mga meses. Kumain na tayo. Chong! Kakain na. Patay kumain na. At ako'y gutom na. Ubos mo yung kanin. Kumain na tayo mga meses. Sarap. Iya mga meses, maulan dito sa amin. Ay, kumain akong lagayan ng sisiw. Hawakan na lang. Huhulihin na namin yung mga sisiw. At nang maikulong dun sa kulong ang aking inayos kanina. Dahil ako nagpapatulong. Huhulihin daw niya yung nanay para makuha yung mga sisiw.
Bayan mga meses, una huli na. Mabuhay kaya yung mga ayan. Igagawa ko ng pagkain si Jampipay at saka si Bambo. Ipauulam ko itong iginisa ko kanina ah. Yung sa bangus, yung inulam din namin. Gusto nila ito. Tapos, ipaghihimay ng karning manok. Kamuntikan pa akong mga dulas kanina mga meses. At ako'y sasabungin nung inahing manok. Kakain na si Bambo! Nakaabang ang bambuhan! Ay kakain na! Kakain na ang bambuhan! Nagugutom na! Hop, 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 hop. Kakain na! Ay tutuwang-tuwa dahil siya'y kakain na. Ay kakain na ang ambuhan. Kakain na ang ambuhan. Nakaabang na. Kakain na, kakain na. O, pasok, pasok, pasok na, pasok. Pasok, pasok, pasok. Pasok na dun. Opo, opo, opo. Opo, opo. Opo muna, opo, opo, opo. Yan, opo lang ha. Opo, opo muna. Wala mo nang tatayo. Opo dun, opo, opo. Hindi ko bibigay pag di na opo. Opo. Op. Jump, dito ka, halika. Dito, dito. Halika, opo dito, halika. Dito. O, opo, opo. Opo. Ayan, opo. Mga meses. Ay, bumili kami ni Chong ng pandesal. Galing kami sa labas. Hindi ko na kayo naisama sa labas at nakalimutan kong bitbitin itong camera. Ay habang kami naghihintay na maluto itong pandesal, ay may nagpahingi ng ulam, tinuto, by di galing doon sa kalapit na karinderya. Ay tingnan mo nga naman ha, mga meses, at ang biyaya ay hindi mo masasabi kung kailan dadating. Ay tamang-tama at wala din lang kaming ulam ngayon. Ay di, oh, solved na. Ay para pating ako'y biglang natakam. At uho naman, mabango. Salamat kay Meses na nagpahingi sa amin na itong tinuto. Bago ako kumain ng kanin mga meses, ay kakain muna ako ng pandesal at lalamig. Sarap. Masarap talaga kapag mainit. Aking titikman itong tinuto ah. Wari ko talaga ito yung maigi.
Sarap. Bakit kaya pag malamig ang panahon ay masarap kumain ng ganitong mga ulam? Yung ginataan. Parang mas maigi kung lalagyan ko ng sardinas na pula. At anak, kaya ako'y walang makuhang lahok dito. Maigi pa magbukas ng isang sardinas. May nag-imbita sa amin mga meses, birthday yan. Ay kahit gabing-gabi na ay talaga namang pinatos ko pa rin. At aba, arimuhan din mga meses. Isang kain din, makakaligtas. Di ba ga? Kaya kahit gabing-gabi, rampa! Ay kasama namin si Carding by the aking pipick upin. Abo, nako. Ang outfit. Ang outfit mo pang summer. Pang summer ang outfit mo.
Abay, ganito kailan temon.
Sabi nila.
Neon colors.
Pakita mo si Carding. Say hi!
Hi!
Yan ang outfit mo ngayong gabi. Maigi na lang talaga kami pumarito.
Kiwi.
Oh.
Kiwi. And the last one is
Ligtas ang hapunan. Ano po ito? Oh?
Ubas. Ubas. Alright. Putang ina. Board of Judges, narinig niyo naman ang mga pagpipilian.
May pork kare-kare.
Direk?
Mayroong, ano naman ito?
Ikaw na direk ang total, ikaw naman ang magpapapremyo.
Chicken fillet.
Ikaw na lang ang magbo-board of judges.
Igado. Sisig.
Alright, hawak kamay, contestant.
Chicken barbecue.
Okay, sa round na to, dalawa ulit ang matatanggal. So, anim ang makapapasok.
Pansit. Palabok. Kakanin.
Ikaw ang unang pasok.
Oh! Bay di na uli ako mga meses sa aming bahay kubo. Ay ganito ang aming gawa. Pag kami may lakad, tapos ay maulan, ay di maputik ang daan, hani, ay labit namin ang sapatos at doon namin sinusuot sa labas. Kung minsan pati ang tubig ay apaw sa tulay, ay di mababasa ang paa. Ay, matulog na tayo. See you again tomorrow. Bye!